Dito guys, may nag-comment sa isang video na in-upload ko. Sabi niya dito, "Boss Jun, gawa ka ng video na mas mataas yung townhall na inaatake mo." Tapos parang medyo napaisip ako doon. Sabi ko, pwede. Kasi mas magiging challenging yung mga attack na gagawin natin kapag ganun eh. Eh sakto, dahil dito meron kaming classic war ngayon. Kaya dito ay gagawin natin yung challenge ng nag-comment. Lahat ng attack na gagawin natin dito ay mas mataas na townhall yung aatake natin. Kaya dito guys, tara, wag na nating patagalin. Unang banat, simulan natin sa Town Hall 12. Bale, eto nga pala guys yung unang base na babanatan natin sa TH12. Etong base na to, TH13. Meron na siyang dalawang scatter shot. Yung ibang defense niya pang TH12 pa lang din, pero solid naman yung base. Kaya tara, subukan muna natin to.
So unahan muna natin dito ng Queen, Healers, Flame Flinger. Okay, so kailangan matanggal ng Flame Flinger yung mga depensa na kaya niyang abutin dito. Habang si Archer Queen, siya naman yung pupunta doon sa Town Hall. Okay, so medyo mamaya na ako mag-wall breaker guys ha. Medyo ilalate ko yung lapag ng wall break. Naka-frozen arrow si Archer Queen, kaya kayang-kaya niya dito yung minion trains na yan. Dito kasi ako mag-wall breaker sa malayo. So doon ko papapuntahin yung Archer Queen. Lagyan muna ako ng balloon. Ang daming mga bulilit dito, baka mamaya may mga seeking air mine din. Ayun, meron nga oh. Andun pa yung tornado. So maganda yung nakuhang value ng isang kokolon doon. Tapos dito na ako mag-wall breaker. Diyan natin papapasukin yung Archer Queen. Tapos yung BK, pwede ko nang ilapag dito yung BK eh. Pero antayin ko lang muna yung Archer Queen ng konti. Ayan, so tumatangki na yung Archer Queen. Pwede ko nang ilagay dito yung King. So kailangan matanggal naman ng BK yung multi-IT na nandito. Kaya butasan natin dito para dyan papasok yung BK mamaya. Okay, pwede ko nang i-rage yung Queen para mabilis niyang masisira yung Town Hall. Piris ko muna, maabot yung healers. Tapos meron pa akong isang wall breaker. Etong wall breaker na to gagamitin ko dito sa gitna para makapasok yung Archer Queen. So andito na yung bantay, i-poison muna natin. Okay, last wall break. Yun, sakto. King ability, gamitin ko na. So BK, pasok ka dyan sa loob. Kailangan niyang masira yung multi-IT. Nice one, BK. So yung Archer Queen, all goods pa naman. Lumabas na rin yung backup. Super Dragon yung ginamit kong backup. I-rage ko muna si Queen tapos magsimula na ako dito ng lava balloons. Balloon, Warden, mga panglinis, ilagay kaagad natin sa labas para nakakapaglinis kaagad. Archer Queen, kaya pa niyang tanggalin yung isa pang scatter shot na nasa gitna. So Warden ability, pwede na to. Lagay tayo ng haste spell para mapabilis yung mga balloons.
Tapos, balloon, balloon, balloon. Yung mga minions na panglinis, ipaglalagay na natin. Archer Queen, natanggal pa yung isang multi-IT. I-freeze ko muna to. I-rage natin dito, i-rage natin dito. Lahat ng mga natitirang panglinis guys, ipaglalapag na natin. Ang dami pa nung natirang balloons. Meron pa tayong isang Invi na hindi na magagamit. So ilapag na natin dito yung mga natitirang balloons at wala na guys, kuhang-kuha na to. So yon, unang banat sa TH12. Naka 3 star kagad tayo dito. So next banat natin guys, dito naman tayo. So TH12 ulit yung gagamitin natin pang banat dito. Tapos itong base ng kalaban, almost max TH13 na to. So dito na natin malalaman kung makaka 3 star tayo ng mas mataas na town hall. So let's go. Subok, subok. So lagay muna ako dito ng balloon. Tapos i-blizzard ko yung town hall. Sana walang seeking air mine dito. Yun, safe naman. So lapag na natin, rage. Invi ulit. Invi ulit. Matatanggal pa natin yung CC. Sige, i-invi ko ulit para masira yung CC. Kasi kapag nasira yung CC, wala nang lalabas na bantay dyan eh. Masisira ba? Kaso napalabas pa rin. Pero na-damage pa rin yung mga super minions. So wala na to. I-poison na lang natin. Ilagay na natin dito yung king. So lagay tayo dito ng ice golem. Ay hindi. Hindi, mamaya na ako maglalagay ng ice golem. Lagay ko na lang dito yung Archer Queen. So nabuhay pa yung isang super minion. Hala, BK, pasok sa loob. Naku, hindi pumasok yung BK sa loob. Pero babalik yan. Balik, o di ba? Bumalik nga. So Archer Queen, ayun, buti na lang binanatan ni Archer Queen yung super minion. So yung ability ni King, eto pwede na to, King ability. Tapos yung Archer Queen, dito ko ilalagay yung Ice Golem para pang support kay Archer Queen. So tanggalin ko to. Ala, tinutukan ka agad si Archer Queen nung single IT. Sige, mapapa-queen ability ako ng maaga. Lapag ako ng Cocolon, pang test lang ng mga traps. So kailangan matanggal ng Archer Queen iyang mga nandyan. Kailangan ko yatang mag-freeze. Tinutukan ng single IT eh. So dito, balloon. Dito, balloon. Pre-hit na dyan yung mga minions. Tapos dito pwede na akong mag-start ng lava balloons. So lava, balloon, balloon, balloon. Lagay tayo dito ng haste spell. Tapos yung final set ng lava balloons dito. Balloon, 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 warden. At yung headhunter guys, kailangan nating isabay sa warden ability. So headhunters, warden ability ngayon na. Sakto, nasa loob yung mga headhunters. I-freeze ko muna to ah. Haste spell, haste spell. Okay, all goods pa naman. Ipipreeze ko ulit etong multi-IT. Yung Archer Queen guys, buhay pa. Butasan natin para makapasok yung Archer Queen dun sa scatter shot. So yung wall breaker, nag-aral sa Ateneo yung wall breaker. So makakapasok si Archer Queen dun sa scatter shot.
Grabe naman talino ng wall breaker na yon. So wala nang defense, linis na lang to. So ipaglalagay na natin dito yung mga natitira nating troops. So wala na guys, linis na lang yan. So Town Hall 13, kinaya nga ng TH12 using Blizzard Lava Loons. So ang laki naman kasi ng nakuhang value dito ng Blizzard eh. Natanggal yung Town Hall, na-damage pa yung bantay. Tapos yung BK at Queen dito, malaki din yung nakuhang value. Kaya ayun, halos konti na lang yung naging trabaho ng Lava Loons. So dito naman tayo guys, next banat sa TH13 naman tayo. Tapos, ito yung base na babanata natin. Ayan no. So itong base na to, TH15 siya. Pero yung mga defense niya, pang TH14 pa lang. Pero yung mga major defenses katulad ng Scatter Shot, nung Eagle, nung IT, pang TH15 na. Pero tara subukan natin kung kakayanin to ng TH13. So Queen Charge Twin Hog Riders ang gagamitin natin. So unahan ko muna dito ng Flame Flinger. So trabaho nitong Flame Flinger, kailangan masira niya yung Town Hall. So wala bang traps? Wala. So ilagay ko na dito yung Flame Flinger. So si Flame Flinger, siya na yung sisira dyan sa Town Hall. Archer Queen. Lagay ako dito ng wall break para sa papasukan ni Queen. So ayun, nag-activate na yung Town Hall. So si Flame Flinger na yung bahala doon. Lagay tayo dito ng Cocolon, baka may mga traps. Siguro i-rage ko dito kasi masasakit yung defense dito eh. Tapos magwo-wall break ako dito para sa dadaanan ni Queen palabas. Okay, sakto yung wall break. So dito pwede naman akong maglagay dito ng mga panglinis. Ayan, archer, archer, para nakakapag-clean up kaagad. So antayin ko lang ng konti si Archer Queen tapos papapasukin ulit natin siya mamaya dito sa isa pang IT. Okay, tapos another wall break para papasok ulit si Archer Queen doon sa isang multi. Yung Flame Flinger, ayun, binabanata na yung Town Hall. Si BK, mamaya ko na ilalapag si BK. Kailangan ko nang mag-rage. At medyo nasasaktan na si Archer Queen, huwag kang mapo-force, maaga pa. Ilagay ko na dito yung King. So trabaho ni BK, kailangan niya lang tanggalin yung mga kalat dyan sa labas. Lagay pa tayo dito ng isang Cocolon, baka may mga traps pa dito. Grabeng kunat nung Town Hall kasi pinupukpok nung mga builder. Kumukunat yung Town Hall dahil doon sa mga builder. So yung BK, naka-earthquake boots ba to? Nakalimutan ko na kung ano yung ginamit kong equipment ni King. Kailangan kong mag-rage, ang daming traps. King ability, ay hindi siya naka-earthquake boots. Sayang, kung naka-earthquake boots sana yung BK, kaya niyang buksan yung daan ni Archer Queen papasok doon sa Eagle. Pero okay lang yan. So Town Hall, nasira na yung Town Hall. Kailangan kong antayin na mapalabas muna ni Queen yung bantay. Eto na, eto na. I-poison muna natin yung furnace. Tapos pwede ko nang ilagay dito yung mga Super Hog Riders, Warden, RC, sama-sama na yan. Queen ability gamitin ko na lang. Tapos yung mga Headhunters, sabay na natin sa Warden ability. Okay, Warden ability ngayon na.
Pwede kong i-rage dito yung mga Super Hog Riders para mas mapabilis. Itago ko lang yung Archer Queen, guys. Grabe. Nabubugbog yung Archer Queen. Yung mga normal Hog Riders, pwede kong ilagay sa labas. Panglabas. Ayan, kumbaga panglabas-labas lang yung mga normal hogs. Ang dami ko pang freeze. I-freeze natin yung scatter shot. Tapos, ano pang pwedeng i-freeze? I-freeze ko ulit. RC ability gamitin ko na. Naku, yung oras. Aabot ba yung oras? Yung mga panglinis, ipaglalagay ko na dito sa labas. I-freeze ulit natin to. 20 seconds. Oras lang yung magiging kalaban natin ngayon. 16 seconds. Buhay pa yung queen, yung RC at yung warden. Na tornado pa sila. Naku, mapapatagal pa. 7, 6, 5, isa na lang. 3. Ah, umabot. Saktong-sakto. So, TH13 versus Semi-Max TH15. Kinaya nga, guys. Grabe, natsambahan nga natin yun.
So yun guys, TH13 versus Semi-Max TH15, kinaya nga. Sobrang laki naman kasi ng value nakuha ng Queen Charge doon eh. Tapos yung Town Hall na free hit pa ng Flame Flinger. Kaya ayun, halos konti na lang yung naging trabaho ng main troops.
So dito naman tayo guys, next banat. So etong TH14, ibabanat natin sa max TH15. So tara, gamitan naman natin to ng Fireball Super Witch. So tignan natin kung kakayanin to. Unahan ko muna dito ng Warden Walk. Warden, healers, syempre. Yung Fireball, papatamain ko lang yung Fireball dito sa Archer Tower na to. So meron akong tatlong Invi. Tignan natin kung aabot. Antayin ko lang na matanggal tong mga to, yung mga kalat na depensa dito sa harapan. Pagkatanggal siguro nung cannon, teka lang, hindi pa kasi natatanggal yung cannon eh. So antayin ko lang muna na matanggal itong cannon para dalawang Invi na lang yung magagamit ko. Okay, Invi, Invi, Earthquake, Fireball. Boom! Sakto, tanggal yung scatter shot at yung X-bow doon. So ngayon, pwede ko nang ilagay dito yung mga Super Witch. Hindi, antayin ko nang matanggal yung X-bow na yan. Pagkatanggal ng X-bow, okay, pwede ko nang ilagay yung mga Super Witch, Apprentice Warden. Tapos, ihihiwalay ko kasi yung Archer Queen eh. Yung BK, isasama ko din dito yung BK. Sige, sumama ka na dyan, BK. Bale, dito ko papapasukin yung mga Super Witch. Okay, Wall Breaker, umabot. Lagay ako ng Ice Golem, Wall Breaker, Archer Queen. Okay, so kailangan pumasok yung mga troops natin doon sa gitna. So kailangan kong mag-jump spell dito ng maaga. Tapos yung Siege Barracks, mamaya ko pa to ilalapag eh. Okay, all goods pa naman. Skeleton spell dito pang distract doon sa monolith.
So kailangan matanggal ni Archer Queen etong mga nasa gilid. Poisonin natin yung bantay, tapos yung BK ability. Teka lang, teka lang. Sige, Queen, King. Okay, King ability. Yan yung mag-o-open ng wall para makapasok sila doon sa town hall. So ngayon ilagay ko na dito yung RC. Pwede kong i-rage dito. I-freeze ko lang tong scatter shot, medyo masakit. Siege Barracks, tagalinis ng kalat sa labas. Okay, so yung RC, teka lang, itago ko lang, nabubugbog si RC eh. Okay, so kompleto pa yata yung mga super witch natin. Yung Archer Queen, nakulong. Sige, Queen ability gagamitin ko na para medyo mapabilis siya ng konti. So yung RC okay pa naman, i-freeze ko nga muna to, medyo masakit. Wala na palang healers. Naubos pala yung healers doon sa gitna. Sige, i-rage ko yung RC. RC ability gamitin ko na para makadistract na yung mga Hog Riders. So yung Archer Queen guys, full health pa ha. Yung bantay or yung backup natin na super minions bago pa lang lumabas. Butasan natin dito para in case papasok si Archer Queen doon sa IT. So yung mga panglinis pwede ko nang iwan sa likod. So konti na lang yung naiiwan. Konti na lang yung naiiwan guys. So yung mga super minions, sila na yung tatanggal dito sa IT.
So dito pa nga lang guys, malaki na kagad yung chance ang ma 3 star to. Kasi konti na lang yung naiiwan eh.
So aabot ba yung oras? 18 seconds. Ay meron pa palang enemy queen dito. Ay grabe, ang daming traps na lumabas. 10, 9, parang hindi aabot. 6, 5, 4, 3, oh no! Ang dami nung lumabas na traps. So naiwan yung Tesla. Grabe, nakasakit yung mga skeleton traps na lumabas. So dahil dyan, naiwan yung TH15. Pero yung mga kasama ko na yung bahalang maglinis dyan. Or kaya tayo na lang yung maglinis. Sige, punta muna tayo ng TH15. TH15 tayo guys. So unahin ko muna yung TH16. So itong TH15, ibabanat natin doon sa TH16. So pagkatapos natin banatan to, tsaka natin linisin yung number 28 kung wala pang babanat. So tara, unahin muna natin tong number 18. Grabe, nag-time failed tayo doon. So gagamit naman tayo dito ng fireball with ice golems. So TH16, tapos yung gamit natin TH15. Subok, subok. Ibaba natin yung warden. Okay, warden walk. Tapos kailangan kong tanggalin tong mortar. Tanggalin natin yung mortar. Then tatanggalin ko din etong archer tower na to. Kasi baka maligaw pa dyan mamaya yung fireball eh. Okay, nice. Tapos tanggalin ko na rin to. Giant and wizard. Okay na yan. So ngayon antayin ko lang na matanggal tong wizard tower. Pagkatanggal ng wizard tower, pwede na akong mag-inv-inv. So yung fireball, papatamain ko yung fireball doon sa rage tower. Tanggalin ko muna to ha. Tanggalin ko muna to. So wait lang ha, mamaya na ako magpa-fireball. Antayin ko na lang na matanggal muna ni Warden etong X-Bow. So pagkatanggal ng X-Bow, tsaka na lang ako magpa-fireball. Okay.
So, intay, intay. Pwede na to. Triple Earthquake. Invi, Invi. Fireball. Sakto. Giant Arrow. Uy! Giant Arrow. Boom! Sira lahat yung mga <laughs> nasa gitna, guys. Saktong-sakto. So, Siege Barracks. Lagay tayo dito ng Skeleton Spell. Teka lang, na-late ata. Sige, i-freeze ko muna. So, lagay tayo ng Ice Golem, BK. Tago ko lang yung Archer Queen at medyo nabubugbog. Grabe guys, ang ganda ng nakuhang value ng Fireball tsaka Giant Arrow. Ubos talaga yung gitna ng base doon sa gitna eh. So, i-headhunter ko muna tong Minion Prince. Ice Golem ulit. Tapos yung RC. Si RC ang bahala dito sa mga maiiwan sa gitna. Sige, BK ability gamitin ko na. Ire-rage ko dito yung RC para madali niyang matanggal yung mga nasa gitna. Siguro i-freeze ko muna to. Medyo masakit eh. Okay, yung Warden okay pa din. Lagay tayo ng Ice Golem ulit. Itago muna natin to. Yung Warden all goods pa rin. Ice Golem ulit. So yung mga Ice Golem, sila yung mga ginagamit kong pang-distract doon sa mga defense at doon sa mga enemy heroes. Yung RC meron pang ability. Baby Dragon, pwede na dito yung Baby Dragon para makapag-clean up ka agad. So may mga Ice Golems pa tayo at ipaglalagay na natin yan dito. Dahil wala na guys, kuhang-kuha na yan. Grabe, ang dami pa natin natirang troops. Sobrang ganda ng nakuhang value kasi nung Fireball tsaka Giant Arrow dun sa gitna. Naubos lahat dun sa gitna. So TH15 versus TH16. Naka 3 star na naman tayo dito. So ngayon, kailangan nating linisin etong naiwan ko kanina. Yung nag-time failed. Grabe, 99% lang. Lilinisin ba yung TH15? Ah sige, ipabanat na lang natin kina Pepoy yung number 28. Or hindi, sige, tayo na lang yung bumanat. Number 28, teka lang, ano bang magandang gamitin dito? Ay, kaso wala na pala akong attack. Nagamit ko na pala yung dalawang attack ko dito sa TH15. So sige, sige, kayo na lang yung maglinis. Sige, linisin nyo na lang yung number 28. So antayin muna natin na linisin nila yung number 28. Tapos huli nating babanatan tong number 1 gamit TH16. So susubukan natin mamaya yung TH16 versus TH17 kung kakayanin. Eto na nga, binabanatan kaagad ni Pepoy yung number 28. Panoodin natin kung anong gagawin ni Pepoy. Root Rider syempre. Isa yan sa pinakamalakas na strategy eh. Uy! RC Charge na kasama si Warden. So meron siyang 5 Invi. So guys, pwede rin to ah, para mas mapabilis yung RC Charge. Ah, yun lang yung tinanggal niya. So meron pa siyang 4 na Invi. Saan niya gagamitin yung 4 na Invi? Archer Queen ability ginamit kaagad. Eto na yung Rage. Ay, naka-Rage Gem pala yung Warden. Minion Prince ang ginamit niya. Wala siyang BK. So eto yung mga bulilit, yung mga skeleton traps. Yan yung nagpa-time fail sa atin kanina eh. Ayan no, grabe, tatlong skeleton traps pala yun.
Yun yung nagpa-time fail kanina. Sayang, kung wala yung mga skeleton traps na yun, abot pa sana eh. Pero minalas tayo ng konti doon. So ginamit niya kaagad dito yung OG para lagpasan muna ng mga troops niya yung town hall. Kasi sa Town Hall 15, alam niyo naman, masakit yung town hall kapag sumabog. So Minion Prince ability, napabagal yung mga defense. Rage Tower activated dito, so mas lalong sasakit yung mga defense na nandyan. Warden ability wala na pala. So nagamit na pala yung Warden ability. So ginamitan niya ulit ng isa pang OG yung area na to. So walang magawa yung scatter shot, yung X-bow. So kahit naka-rage sila, wala silang magagawa kasi naka-OG yan eh. So meron pa siyang apat na Invi, meron pa siyang isang freeze. Grabe guys, mukhang kitang-kita na to ah. Wala na guys, kitang-kita na to. Ang dami pa ng troops. Buhay pa yung RC. Meron pa siyang apat na Invi. Pwede niyang gamitin yung mga Invi para mabuhay si RC. Kasi niraratrat si RC ng X-Bow eh. Ah, wala na, hindi niya na ginamit. So iiswagin na lang niya dito yung mga natitirang spells. Grabe naman, ayan na nga, itinapon na lang yung mga <laughs> natitirang spells. So nice attack para kay Pepoy.
So ayun na nga guys, grabe talaga tong si Pepoy. Naiswag ba naman yung limang spell na naiwan? Tapos ayan no, grabe ang dami pang natirang troops. Kaya ayun, matik talagang 3 star yan kay Pepoy. At eto na nga guys, dito isang base na lang yung naiiwan sa kalaban, yung number 1 na lang. Tapos susubukan nating atakin yung number 1 gamit yung TH16.
So dito na tayo guys sa last base ng kalaban. So kapag mati 3 star natin to, perfect na natin yung kalaban. So Town Hall 16 yung gagamitin natin pang banat sa number 1. So tara, subukan natin. Let's go! Gamit tayo dito ng Root Riders and Valkyries. Troop Launcher ang machine natin. So unahan ko muna dito ng RC. Unang Invi. So gusto kong matanggal yung multi-IT na nasa gitna eh. Invi ko ulit, mukhang hindi ata pupunta doon. May lumabas pang Tesla, so baka lumabas pa yung RC. Na tornado pa! Ay ka, malas-malas naman itong RC charge natin. Invi. Oh, namatay pa yung pet. Sige, kahit yung monolith na lang. Kahit yung monolith na lang. Ano yung bantay? Kakayanin ba? Isa pa. Sakto. So may furnace. Poisonin natin yung furnace. Tapos siguro hilahin ko muna dito yung bantay sa labas. May mga ice golem kasi. So ilagay ko na muna dito yung Archer Queen. So hindi, BK muna. BK, Archer Queen, Ice Golem. Andito rin yung mga Tesla. Dami naman ng mga traps dito. So lagay tayo dito ng isang Barbarian. Ito yung mahirap kapag may furnace sa bantay eh. So kailangan mong i-poison yung furnace. So medyo mapapatagal tayo doon sa Ice Golem.
Siguro butasan ko na dito. Sige, try natin mag wall break. Kaso iba yung pinuntahan ng wall break. Sige, magbi-BK ability na lang. So kailangan matanggal ng King and Queen lahat yung mga nandyan. Tapos, ilagay ko na dito yung mga Root Riders. Ayan, lahat yan. Yung Warden, yung RC, tapos, Valkyries, Healers. Ilagay ko na rin dito yung Troop Launcher. So si Archer Queen, siya na yung bahalang tumanggal doon sa hindi natanggal ng RC charge kanina. Warden ability, kailangan na yan. So i-rage muna natin. Tapos, ano yung EOG natin? Wala na akong wall breaker eh, so hindi makakapasok yung Archer Queen doon sa town hall. Ayun, naka wall breaker. Queen, papasok ka ba doon? Hindi pumasok. Sige, okay lang yan. So ngayon, paano ko masisira yung town hall? Paano, paano? So yung OG, dito ko muna gamitin para dumiretso yung mga troops doon sa town hall, ganon. So i-rage na natin dito. Headhunter natin yung enemy queen. So yung mga panglinis pwede... Oy! Yung Archer Queen dumiretso doon sa town hall. Ang talino naman ng Archer Queen. So meron pang RC ability. Ang dami pa ng Root Riders. Ipaglalagay na natin dito yung mga natitirang Super Barbarians para nakakapag-clean up kaagad sa labas. 35 seconds. Medyo mahaba pa yung oras na naiiwan. Eto, konti na lang yung natitirang defense. So kapag ginamit ko pa dito yung RC ability, makakadistract pa to dun sa mga defense. Sige, RC ability para lumabas na yung mga baboy. 22 seconds, wala nang naiiwan sa labas guys. So wala na. Kuhang-kuha na to, na 3 star nga ng TH16 yung number 1. So dahil dyan, perfect na namin yung kalaban.
So ayun nga guys, na 3 star nga ng TH16 yung TH17. Kaya dito, depende na lang sa kalaban kung makaka-perfect din sila para makatabla sila sa amin.
Uy, humahabol yung kalaban guys. Sige, panoorin nga natin. Ina-attack ng number 4 yung base ko. So ganun din yung ginagamit ng kalaban. Root Riders and Valkyries din. Kaso nga lang, yun lang. Naubos na yung troops niya dito. BK na lang yata to, tsaka Golem, tsaka Ice Golem. So meron pang ability yung BK niya, kaso nga lang, ang dami pang naiiwan dito sa kaliwa. Yung RC niya buhay pa pero wala nang ability. Pero meron pa siyang mga healers. Wala na, madededo na dito, nadedo na dito yung RC eh. So wala na, hindi na to kakayanin guys. Konti na lang din yung natitirang oras. So meron pang bumabanat, si Renz. So tignan natin kung makaka 3 star dito si Renz. So ganun din yung ginagamit ni Renz guys. Root Riders, pero grabe, napakadaming Root Riders nito.
So dito nga guys, humahabol pa yung kalaban. Kaya sige, panoorin natin yung mga attack na gagawin ng kalaban.
Warden ability bago pa lang ginamit. Meron pa siyang recall guys ha. Ano yung recall niya? Nilipat niya dito. Ay! <laughs> So nirecall niya yung Archer Queen tsaka yung Warden. Nilipat niya dito sa kabila. Pero tingnan nga natin kung kakayanin tong ma 3 star. Parang hindi yata to kakayanin guys. Ang dami pang naiiwan eh. Pero wait lang, napakadami pa pala ng Root Riders na to.
Guys, ang dami pa ng Root Riders. Yun nga lang, merong Minion Prince. Enemy Minion Prince, yari. Uubusin ng Minion Prince yung mga Root Riders na to. Yung Archer Queen niya, full health pa. Aba, aba, humahabol yung kalaban, guys. Wait nga lang, tingnan nga natin mamaya kung ilan pa yung attack ng kalaban. Hala, naubos yung troops. Naubos yung troops. Yung Archer Queen niya wala ng ability, so wala na, hindi pa pala to kakayanin. So nice try sa kalaban. So ilan pa ba yung atake nila? Ayan no, humahabol sila eh. So yung attack ng kalaban, ay wala na guys. Wala na. Halos wala na rin palang attack sa taas yung kalaban. So yung mga base na naiiwan sa amin, ang dami pa oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang dami. So tingin ko hindi na makakahabol yung kalaban.
So dito nga guys ay konti na lang pala yung naiiwang attack ng kalaban. Tapos yung base namin, grabe, ang dami pa palang naiiwan. So tingin ko yung mga natitirang attack ng kalaban hindi na aabot para ma-perfect yung mga natitirang base namin. At hindi nga ako nagkamali dahil natapos yung war namin sa score na 150 to 137 at kami nga ang nanalo. Kaya shoutout ulit dito kay Charles. Siya yung nag-request ng challenge na ginawa natin ngayon. Kaya kung meron ka ding challenge na gustong ipagawa, i-comment mo lang dyan sa baba. Tignan natin kung kakayanin. Kaya paano? Hanggang dito na lang ulit guys. Huwag kakalimutan na mag-subscribe ha. Road to 100K subscribers na tayo.